Coal-fired power plant na ayon sa P C S D ay sustainable, amin pong pinulsuhan ang mga mamamayan kung pabor nga ba sila sa coal plant. Nagpapatrol si Diana Lat.
Mayo twenty-eight nang bigyan ng Strategic Environmental Plan o S E P clearance ang panukalang coal-fired power plant ng D M C I sa bayan ng Narra. Nangangahulugan na isang hakbang na lang ang kailangan nito para masimulan ang proyekto, ang Environmental Compliance Certificate mula sa D E N R. Ang dahilan ng Palawan Council for Sustainable Development o P C S D sa pagpayag sa panukalang coal plant.
If you base it from the A O six, Administrative Order number six ng P C S D, uh, yung ating ang sangkalan na tatlo, no? One, it's on the right zone sa E C A N, dapat nasa tamang zona siya, hindi siya sa core, hindi siya sa uh, kun-, uh, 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 yung restricted zones, no? Nasa multiple use zone siya. Uh, pangalawa is dahil nakompleto naman niya ang kanyang uh, requirements, no? Merong pagpayag ang barangay, uh, naka, napaloob siya sa tamang zona ng Comprehensive Land and Water Use Plan ng munisipyo.
Sa kabila nito ay mariin pa rin tinututulan ng mga environmentalist ang desisyon ng P C S D.
Ang use ng P C S D as an agency is to protect the environment of Palawan na parang useless na rin.
On three grounds. Una-una, wala siya sa uh, J E D A G Master Plan. Pangalawa is yung uh, wala siyang E C A N Board endorsement from the uh, Municipality of Narra. Then pangatlo is yung wala siyang full-blown E I A.
Hati naman ang mga Palawenyo sa usapin. Si Tatay Pedro na abala sa pagkumpuni ng sirang generator sa kasagsagan ng brownout. Dapat raw ay pag-aralan ng mabuti kung kailangan ba talaga magpatayo ng bagong planta o baka kailangan lang ayusin ang mga linya ng Paleco.
Alam, kulang ba talaga tayo sa supply o kulang lang sa maintenance ng ating mga pasilidad?
Si June at Virgie naman, sawa na raw sa palagi ang blackout. Kaya't kung ang coal plant daw ang solusyon, ay payag na sila.
Uh, okay naman. Siyempre, punay palay laging brownout eh.
Mas maganda yun kaysa magtiis tayo ng ganito kadilim.
Ang mga taga-barangay Calatiga sa bayan naman ng Narra na si Gemarin at Mary Grace, alanganin sa pagpapatayo nito kung maaapektuhan ang kalikasan ng kanilang bayan.
Kung makakaepekto, syempre wag na lang po. Pero kung okay naman, then go.
Marami pong mga magagandang ano sa Narra. So kung ano, mas mahalaga po talaga yung kalikasan ng Narra.
Pero sa isang negosyanteng tulad ni Alex, dapat daw ay balanse lang.
Balanse, hindi rin pwedeng kuryente lang, hindi rin pwedeng, uh, maano yung, uh, kalikasan na maapektuhan. So mahirap din magtrabaho kung lagi na lang brownout.
Sa huli ang mensahe ng mga taga-Palawan pagdating sa isyu ng coal-fired power plant. Sana daw ang maging basehan ng mga otoridad ay kung ano ang higit na mas makakabuti sa karamihan. Diana Lat, A B S C B N News, Palawan.